Ito po kami ngayon sa Jollibee dito sa Maysan. Kasama ko yung aking mga ka-walkers kasi galing kami sa isang uh, kaibigan namin na yumao. Eh, hindi na ako doon nag-video kasi nga, eh, syempre, doon na lang muna kami, no? At kami magpapagpag. Ayan. O, oh, ayan. Eh, naglalabasan noon ng, naglalabasan ng baraha, oh.
Presi, oh.
Kanya-kanya labas ng baraha, oh.
Barahan na lalabas.
Oh. Kasi kakain kami sa Jollibee. Kaya, ayan. Kanya-kanyang labas ng baraha, oh. Ayan, oh. Kuya John, oh.
Yan lang ang mayambag namin, yung senior I D.
Oh, ayan, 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 yung baraha, oh.
Oh, ayan, jagger, yan.
Oh.
Mga baraha.
Walkers, walkers, oh. Ayan na, ayan na, oh.
Oo, oh, oh, yan, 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 yan.
Oh, oh, oh. Yung baraha, yung mga baraha, ayan, oh.
Yan, yan.
Eh, inilalagay pa yung kanilang bike. Kasi dalawa yung nakabike sa amin kasi isang tricycle kami.
Dito kami, dito.
Ayan, ayan. Ay, nagba, naglalabasan ng baraha, oh.
Pero Mel, oh, mga baraha.
Oh, oh.
Oh, dahil puro baraha lang ibibigay natin.
Tapos, oh, ayan, oh. <laughs> Kailangan yung baraha na yan.
Oo.
Oh, ayan. Ay, ito na nga, oh.
Pagkakakain kami rito sa Jollibee, oh.
Oh, bago na nga.
Diba, oh. Ayan na nga, oh, oh.
Wala ba kayong ganon?
Oh, ayan, oh.
Uh,
Wala eh.
Oh, ayan.
<laughs> ay, ano yan?
Magpapapalit. Yung bagong senior, oh.
Ayun.
Wow, may bagong senior.
Maganda.
Ang ganda pala ng bagong senior, oh.
Sinabi ko. Yan ang sinasabi ko.
Wow, ang ganda.
Papalit na natin to.
Magpapalit na nga ako ng I D ko.
Papalit na tayo.
Oh.
Magpapalit na ako eh.
Oh, dito po kami, oh, ayan.
Papalit ka pala.
Oo.
Kaya siya.
Kasi nawala naman sa kanya. Nawala yung akin.
Ayan.
Pero
Hindi, pag wala,
Magpapagpag kami dyan.
pinapalitan niya.
Oh, ayan, oh, di ba?
anong kailangan pag nawala?
Oh.
Wala, yun lang.
Pagpag na agahan.
Ah, sasabihin mo lang.
Ito kami sa Maisan.
Ay, sabihin mo nawala.
Ayan. Mm.
Dadalhin, di ba?
Ang gulo, ang gulo ng aking mga ka-walkers. So, tingnan nyo.
Sabi ko bago na nga.
Oh, ano, ano yung pinag- pinag-uusapan?
Ito bago ng di ba? Bago na ba sa'yo? Kasi bago.
Yun daw I D ng senior, eh may bago na ngayon. Ayan. At nakakatuwa, ang ganda ng bago ng I D ng senior ng Valenzuela.
Tayo para yun na lang ambag natin para mura lang bayaran ng financier.
Ayan. So, papunta na kami doon, ha? Tingnan nyo kung paano kakain ng aking mga ka-workers. Ito na kami, oh. Ayan. Punta na kami doon. At kami magpapagpag. Ayan. Minsan lang kasi kami magkasama-sama. Ang tagal namin hindi nagkakasama-sama kasi. Ayan. Ayan na. Grabe is the light. Oh.
Lapitan mo.
Huwag ka masyadong magsasalita.
Ay, hindi ako magsasalita.
Kahit di ka magsalita.
Let's go!
Coffee na lang tayo. Hello! Pagpag kami. Oh, ang daming baraha, oh.
Maraming baraha. Eh, yung baraha, marami.
Pirma kayo, pirma. Para para sa ikabubuti. <laughs> Ah, pirma kayo para sa ikabubuti ng yung pangalan mo sa ibaba, sa tabi ng pangalan mo. Ayan.
Muna ako muna, tapos magbibideo ako na.
Norman, man.
Hindi ako muna. Patayin mo muna, patayin mo muna. Ayan. Sino pumirma sa akin? Ay, wala. Hindi, kay Norman yun eh. Dapat dito ka, Kuya Romel.
Sige, amo na, amo na.
Okay, okay na yan, okay na yan, okay na. Okay. O, ito. Ito na yung mga I D.
Ayan. Mine, mine, mine.
Kini-clear pa ni Kuya Jun yung aming discount. Kasi, ang laki ng discount namin, oh. Oh, ang laki ng namenos namin. Oh. Bali kasi eight hundred eighty-seven, six hundred two lang ang binayaran. Ito pa kami.
Ayan. Alis na po kami. Uwi na kami. Uwi na mga senior. Uwi na. Ayan. Okay. Kami na kami. <laughs> Uwi na kami. Ayan. Ayan. Uwi na kami. Ito na ma. Ayan ang aming service. O, ayan. <laughs> Service namin. Okay po. Pauwi na po kami. Nakapagpagpag na kami. <laughs> Ayan. Oh. Nakapagpagpag na kami. Ayan. Mm. Okay. See you on my next vlog. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye you. <laughs>